Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako'y lubos na nasisiyahan sa inyong pakikiisa sa ating kwentong tatalakayin ngayong araw. Si Arco Liwanag at ating libutin ang mundo ng fiksyon at pabula. Narinig niyo na ba ang pabulang Ang Hatol ng Kuneho? Kung hindi pa, ay inaanyayahan ko kayong makinig at matuto.
Nang ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig. Muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong hanggang mapaos. Gutom na gutom at hapong-hapo na ang tigre. Lumupasay na lamang siya sa lupa. Naisip niyang ito na ang kanyang kamatayan. Walang ano-ano ay nakarinig siya ng mayabag. Nabuhayan siya ng loob at agad tumayo.
Tulong! Tulong!
Muli niyang isinigaw.
Ah! Isang tigre!
Sabi ng lalaki habang nakatungo sa hukay.
Pakiusap! Tulungan mo akong makalabas dito.
Pagmamakaawa ng tigre.
Kung tutulungan mo ako, hindi kita makakalimutan habang buhay.
Awa ang lalaki sa tigre, subalit naisip niyang baka kainin siya nito.
Gusto sana kitang tulungan subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad! Ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay.
Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad.
Sandali, sandali! Huwag mong isipin iyan!
Pakiusap ng tigre.
Huwag kang mag-alala. Pangako ko, hindi kita sasaktan. Nagmamakaawa ako. Tulungan mo ako. Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin ko ang malaking utang na loob.
Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre, kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay.
Gumapang ka rito.
Sabi ng lalaki. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa ulo. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad paikot sa lalaki.
Sandali! Hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob?
Sumbat ng lalaki sa tigre.
Wala na akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw.
Tugon ng tigre.
Sandali, sandali!
Ang pakiusap ng lalaki.
Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ako. Sige.
Ang wika ng tigre.
Pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na gutom na ako.
Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa puno ng pino ang nangyari.
Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob?
Tanong ng puno ng pino.
Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol ninyo. Ginagamit ninyo kami sa pagpapatayo ng inyong mga bahay at pagpapagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humukay ng butas na iyan. Utang na loob! Huwag ka nang magdalawang isip, Tigre. Sige, pawiin mo ang iyong gutom.
Oh, anong masasabi mo doon?
Tanong ng tigre habang nananakam at ninungusuan ang lalaki. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka.
Hintay! Hintay!
Pakiusap ng lalaki.
Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol.
Sumang-ayon ang tigre at ipinaliwanag sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka.
Kat sa ganang akin, walang duda sa kung ano ang dapat gawin.
Wika ng baka sa tigre.
Dapat mo siyang kainin. Tingnan mo, mula nang kami ay silang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang bukid upang makapagtanim sila. Subalit, ano ang ginagawa nila kapag kami ay tumanda na?
Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya wag mo na akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na ang taong iyan. Tingnan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin. Kaya humanda ka na sa iyong kamatayan.
Wika ng tigre habang bumubuwelo upang sakmalin ang lalaki. Alam na ng lalaki na ito na ang kanyang katapusan nang biglang dumating ang lumulukso-luksong kuneho.
Maraming salamat sa pakikinig at naway may natutunan kayo ngayong araw. Paalam!